Hey yo, mayong buntag sa inyong tanan. Dito kami ngayon sa Lanao del Norte pala. Pupunta kami ng Santa Cruz Falls. Kasama ko si Boss B, yan, Boss Bernard. Ayun oh, gundo. Kaya lang kasi ilang araw siya na ulan ng ulan, kaya um, brown yung tubig. Pero ox na yan. Solid na yan. Pwede babalik na ng Maynila bukas. Kaya sulitin na natin yung last day. Game, game, game! Boss B, hi ka muna!
Hi.
Yun! <laughs> Me! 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 Ano kami, hiking. Kasi uh, walang pumapasok na motor, tricycle, habal o kung ano man na pwede naming sakyan. Kaya talagang lakad style kami. Pero malapit lang naman siya. Hindi naman talagang masyadong malayo. Mga siguro thirty minutes na hike. Yun, yung lakad, tawag nila ng lakad dito, hike. <laughs> No, hike talaga, no? Mag-hike tayo, mag-hike. Ang ano pala nun, lakad. Buti nga, um, sementado yung dadaanan. Yung problema lang namin, ito, yan. Yung ulap, madilim-dilim. Tignan natin kung anong pagdating natin doon, kung uulan talaga o ano, o pwede bang maligo. Siyempre wala kaming alam. Ito ba? Dito. Woo! Ah! Init! <laughs> Daming nagkalaglagan na bato dito. Ayan o. Hmm. Lalaki oh. Hmm. Yun oh. Landslide. Bilis pa naman bumagsak niyan pag lakas yung ulan. Yeah. Jogging ba? Jogging. Yeah. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah. Woo. Ano yun? Taas oh. Kaya, morning.
Uy. Dito na kami. You know? Taas oh. Yes. Taas ng falls. Doy, dito ka doy. Pakita ka dito. You know? Yan. Punta na namin. Ganda, ganda. Yun, so dito na kami sa Santa Cruz Falls. Ayun siya, napakaganda. Sobrang taas. Pag dito ka sa ta- taas, makikita mo. Yun. So ito yung daan, may kubo. Yan. Yan siya oh. Ang ganda. Ano lang kasi, mga umulan lang ng ilang araw. Kaya ah, malubog. Pero maganda siya, maganda siya talaga. Ayan oh. Aba oh. Ang ganda, grabe. Solid, solid. It's another uh, experience, you know. Experience. Woo, falls. Ganda, galing, galing. Woo, grabe init. <laughs> Yon, ah, uh, habang ano siya nagji-jingle, ayun, ah, uh, napagdesisyon na namin na mag-picture lang doon. Kasi yun nga, ah, uh, saglit lang kami doon kasi pupunta din kami doon sa Pikas, Pikas daw. Yung Cathedral Falls daw doon. Pero solid dito, grabe ang ganda. Maganda niyan siguro pag summer kasi mas malinaw yung tubig, walang ulan, ganun. Pero pupunta kami doon, pangalawang falls. Lakad ulit, hike ulit. <laughs> Isang oras na naman nalakaran. <laughs> Nanay, isang oras, ay, ma, ma, itim naman tayo, wag na.
Init kayo, doy.
<laughs> Para lalong ano ba, lalong mag, uh, oh, ma, pogi tayo pag mga uh, ganitong kulay.
Init kayo.
Mga cute pa.
Pwede na!
<laughs> Mag, ano na lang tayo, magbisaya na lang tayo, turuan. Ah, uh, naon sa man jud og ta padulong? <laughs> Padulong og pikas ba? Pikas ag ag og falls. Ah, uh, da mag maglakat-lakat og laglaag jud ba?
Dayon.
Naunsa man di dili man kakaintindi og akong Bisaya.
Bisaya nimo lalom.
<laughs> Ah, eh, nindot man jud tong falls, no? Nindot kaayo. Ah. Mm, nindot pa. Nindot man jud eh. Mag hi to ano ka ng Bisaya ba? Hi everyone. Ah, uh, mayong buntag inyong tanan. <laughs> Yeah. Yun lang pala alam mo. <laughs> Lakaw man jud kami kabukiran para magpangita ang ano, pangita ang falls. <laughs> Ano yun? Talsik laway ko. Di.
Ingon sa tawo gabantay.
Oh.
Dili dili sa daw paliguan kay katol daw ang tubig, kay lubog gikan sa kay sige ulan.
Mm. Mm. Sige, ulan.
Mm.
Ay. Di.
Mao to ingon siya nga
Ingon.
nindot daw didto na lang daw mo laag sa Cathedral Falls kay naay swimming pool.
Mm.
Uy, uy. Uy. Mo gamay.
<laughs> Grabe naman yung dulas doon.
<laughs>
Hmm? To. To. Di atay. Di atay man jud ni. Kay mag ano man.
Nakuha. Nakuha na ba ito sa kamera doy?
Hmm, hindi. Ewan ko. <laughs> Papunta na kami dun sa ano, Cathedral Falls. Alright. Doy, dito na kami sa Cathedral Falls. Ito siya, oh. Tingnan mo. One, two, three. Mm. Tabi lang siya ng tulay. Yan. Ganda, oh. Taas din. Yan. Pero ano, parang hindi yata pwede maligo. Ganon. Siguro. Pwede. Ewan ko lang kasi hindi pa kami bumaba. Pwede maligo, no? Ito. Pwede maligo. Sige, tanong na lang namin mamaya kung pwede maligo. Yan, kasi ganda ng tubig, oh. Hindi siya malubog, di ba, Doy?
Hindi, hindi.
Hindi siya malubog eh.
Kaysa doon sa kabila.
Oo. Kaysa doon sa kabila, malubog dito. Pero sabi daw nung nakausap natin doon, pwede maligo sa falls. Kaya lang wala kasing naliligo. Nahiya naman ako. <laughs> Yun. Pero ang ganda, ayan oh.
Grabe ganda ng
Yan. Wow. Wow, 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 wow. Oh, ayun. Uh, kain muna kami. Pero ano, hindi pa pala bukas yung swimming pool. Mga December pa daw. So, gagawin namin kain na lang. Tapos, ah, uh, tingin-tingin lang dito then uwi. Yun. Waiting na lang sa order.
Sa Padoy, hadlok ko magpatubig.
Na Kaya ako, ako doy, yung mga ganyan, mas gusto ko pa nga na ano eh, mga extreme eh, yung ano, yung subukan ko talaga yung mga kinatatakutan ko para talagang ganun ako eh. Kaya di ba kung saan saan mo ako nakikita ng ganyan, eh, pupuntahan ko man mga, sabi nila delikado, <laughs> pupuntahan ko talaga yan.
Sakyan eh. Sa mga tinago ba? Mga